Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? At andito na po ulit tayo sa ating taniman po. Balik kahapon po ay wala po tayong vlog pero tayo pinagtabas din ng ating talungan. Ay hindi pa nga po natapos kahapon. May natira pa pong isang linya. Kaya ating tatapusin po ngayong umaga. Ang kasama natin si Utoy. Kuya, cameraman natin Utoy. <laughs> At sila mami ay nasa bahay pa po, nagagayak pa po. Magluluto daw po si mami ng merindahan mamaya, yung pong espasol po. Ay nandun pala po sa bahay. Kaya ating tatapusin po itong ating tabasin po sa ating talungan. Na-recover naman po yung ating talungan mga FarmVin. Nalago naman na po ang dahon. Tapos marami pong bulaklak. Sa sitaw po natin ay yun. Maganda po ang ating sitaw. Maraming bunga, yan po. Bulaklak, bunga, buko, yan po, ang dami. Para po yung sinasabi ko po mga FarmVin, no. Bali ginabi na nga po kagabi, yan po. Oh. Ay hindi po natin natapos at wala tayong ilaw kagabi. Ari, medyo makapal na uli. Yung pababa po okay naman. Tao toy.
Lumipat po tayo dito sa ating sitawan po. Gawa ng madamo na rin po ito ay. Nakadalawang plat po tayo. Yan, dami po ng sitaw mga FarmVin. Eh, sumabit. May salamat po sa blessing. Eh. Dami. Yan oh. Lalaki pa. Ang dami po ulit nagpipiknik sa ilog mga FarmVin. Araw-araw po. Dinadayo ang ating ilog. Ah, si mami pala oh. Me, pagkadami sitaw oh.
Mamaya mag-aalok ako doon.
Ay, kargado po oh.
Baka may bumili doon.
Yan. Ah, ay, salamat po. Pagkakadami. Yeah. Ay, puro bunga may oh. Yan. Dami. Nawalan po tayo ng gasolina mga FarmVin. Naubos na. Si mami po namimitas uli ng sili. Order po ni Lola Linda.
Meron pa rin sa bahay, yung lanta na yun, nakakahiya yun. Ito na lang. Bago, ang dami pa naman puti yun. Yan ay pang retain na lang. Pag may gusto naman.
Ay, kalahating timba na ah.
Pag wala, pag hindi, ang dami rin dyan.
Ilang ano daw ba? Kilo.
Ay, hindi, kahit tatlo yan. Basta't magaganda.
Yan si mami me.
Hello po.
Tara, maluto na ng merienda.
Kamay ay sikat.
Me.
Oh, bro, sunod ako.
Doon po tayo sa dampa at maluto ng merienda. Medyo magutom na po. Dito na po tayo sa dampa mga FarmVin. At magluluto po si mami ng ano po. Espasol po mga FarmVin. Yan, salamat po kay nanay po. Para po yung galing sa Tayabas na pinadala nung nakaraan po. Ito po ay malagkit. Tapos ay di naging bigas po.
Sinangag.
Tapos isinangag. Tapos ipinagiling po. Kaya ito po ay powder na. Ito po yung ginagawang espasol po. Kung gusto nyo po ng may alangan or mura, pwede pong lagyan ay kaya lang po ay ano, hindi pa po tayo nakakuha.
Gutom na.
Biglaan po, nagugutom na po tayo. May cheese po tayo, yan po ay panlahok. Margarin po, star margarin. May asukal, may isang latang gatas po. Are po ay pambugbog ng ano, gawa natin.
Naglalaba ka ba?
<laughs> Ng damit, hindi, joke lang po. Ay wala po tayong ano, dalang sandok man laang, ay di, siyempre pag nasa bukid,
Maraming paraan.
gagawa po tayo ng paraan. Ito po ay katawan ng Palapa po ng niyog.
Papa, <laughs> katawaran na yung puno yun.
Ito po.
<laughs>
Yan. Ano lang naman po ito, simpleng merindahan po. Espasol. Tapos nagayak po si mami dito ng ano. Ano po, tubig na may ano, wala pa. Tubig pa lang po ito.
Tubig pala. <laughs> Tubig na may kawali.
Yan.
<laughs> Sabi ni Daddy, tubig na may kawali.
Yan si mami. May.
Oh. Lagay ako asukal.
Sige. Gano'ng karami? Depende sa dami po ng inyong powder.
Wala, hula-hula na lang ito.
Ha?
Hula-hula na lang ito.
Depende po. Depende po sa inyong dami ng gagawin.
Lahat ko.
Bali, ano po siguro yan, mga 3/4 po na asukal. Puti.
Kahit wash pwede.
Kahit wash pwede po.
Puti nga lang po ang meron available.
Sige, gatas po.
Yung isang lata.
Isang lata.
Hindi po rin latang ari ha. At kakaunti po yung lulutuin.
Ito.
Ari po yung capacity tatlo. Ang capacity nito dati tatlo.
Malaki pala yan. Pero po kung yung maliit na gatangan, okay po yun. Isang lata. Cheese po. Para po isang kulo na mga FarmVin. Margarin po. Yan, ganito lang po. Pero yung iba po siguro iba ang pamamaraan.
Yung iba nagsusunog ng asukal.
May pasunog po.
Oo.
Yung ating parang na gana po. May kanya-kanya naman diskarte po
No, may kanya-kanya diskarte ang pagluluto.
sa pagluluto. Maganda po ikahoy ang gatong para mabango.
Gatong ang kahoy.
Mabango-bango po ang gatong ay kahoy gawa ng ano po ba?
Daddy.
Organic po. <laughs> Parang organic lahat.
Ang sarap ni dating kulitin ay.
Ako pala ay ano, tayo pala yung magawa ng mga ano, sandok na ano yun, bao.
Ano na? Bao. Ay, oh, may ano ka na ah. Grinder.
Oo, pwede na yun. Inuman ay bao din ano.
Papagawa ka na.
Kainan, pwede rin.
Pabilin liha. Kakabit mo dun sa grinder.
Pwede.
May gamit ka na nga pala eh.
Tutunawin lang po are bago ilagay natin ng ano, mga powder. Yan, nakulo na po mga FarmVin.
Magtira ka ha. Nasaan ang butas? Ayun.
Lalagyan po natin ng powder. Yung giniling po. Dahan-dahan lang po. Tapos sabay ng halo. Na magparehas po ang luto. Maya-maya, mamasahin po. Pagkatapos kakainin na po.
Ang bilis man pala niya maluto ah. Para lang pala yan, ano.
Naghahalo pala ang iluto na.
Maha.
Magtitira po kayo ng konting powder pang paggugulungan po. Pag inubos nyo po, makakabili kayo ng
Glutinous pang sasangag.
oo. O kaya harina.
Ah, oh, pwede harina.
Pwede harina.
Sasangagin din, parang pulburon.
Sasangagin lang po para luto.
Maganda po ay ano, dito nalulutuin ng ayos po gawa ng yung malagkit. Ayos na, may tira na. Pagulungan. Ito mahalo.
Baka ano, baka biglang tumaob ay. Hindi ba nauga yan?
Ayan, ang bango ano. Yan, ang sarap po mga kaparmbin, oh.
Awas ah. Parang hirap haluin ah. Mamaya pag na ano, naigayan ano.
Makakabili tayo ng tulyasing maliit-liit nga talaga.
Tulyasang maliit-liit.
Hindi pa po tayo nakakapabayan eh.
Ay, tama.
Bukas. Pabayan ba tayo? Mabili ng pids po.
Matanggap ka ng ano sa lymphoma.
Ng rabbits.
Rebates, na remembrance man laang. Tulyasi. <laughs> Ano? Magkano kaya matatanggap? Ano nga nakalagay doon sa ano, may nakapuso nakita ko. Refund ang nakalagay.
Ay, cheese po. Bago lang natutunaw.
Oo, yan. Sarap niya.
Sarap po nito mga kaparmbin eh. Kung may alangan po, yan, ang sarap nito. Hindi po tayo nakakawa gawa ng biglaan.
Natripan. Yan ay dapat ng birthday ay pa ni Bunso yan, hindi nadala.
Ay, hindi nagawa ano.
Hindi nadala. Nila nanay naiwan, tapos pinadala sa bus.
Ay, oo. Kasama nung kamote po, aray. Ngayon lang po natin naluto.
Si inay nakapagluto na.
Ah, nabigyan pala si inay.
Nakapagluto na si inay.
Ito po ipainin lang natin. Yari na ito. Ay, naganit na.
Masa na lang ito. Oh, parang magigiba daddy ah. Bawasan ko ano.
Bawasit, baka masunog.
Baga na lang ano. Sarap. Sarap na agad ay. Bawasan ko pa. Yan, ayos na. Pwede na yan.
Hahanguin na po natin mga kaparmbin. Pwede na ito. Ating papalamigin po muna bago haluin. Pag ito po inyong sinabay ng halo at bagong hango, ay tanggal po ang inyong kuko. Oo. Talagang yan ang init nito. Kailangan ay palamigin natin din eh.
Yan. Lagyan po ng powder
Ito po, powder.
para hindi kumapit.
Yan.
Said ang tutong.
Papalamigin po natin yan at talagang napakainit na bago haluin. Haluin.
Masahin.
Masahin.
Mamasahin pa yan.
Doon po sasarap yan pag minasa. Gawa ng maliligat po yan. Ah, sakit.
Akala ko may kamay.
Ha?
Kaya masarap.
Ah, hindi.
<laughs> May kamay. Pa, ganun mo, bukahin mo.
Tamupot na ano na.
Espasol na.
Espasol na rin po.
<laughs> Ang laki.
Pagkalaki pala. Ah.
Ang laki ng espasol.
Yan, ayos na po. Kukurot na lang. Di, ayos na. Yan na po, espasol na malaki.
<laughs>
Oh. Yeah, yan na po.
Espasol na.
Pag kayo nagugutom, eh pwede na po. Yeah. Dali maggawa. Pag may gawa.
Ano? Parang masarap pahidan mo pa nito, daddy.
Ano ba yan? Cheese?
Hindi. Margarine. Wala. Matutunaw pa ito dyan. Ang sarap.
Ah, baka dumulas.
Hmm.
Ginawa mo itong ano, inibak. May margarin pa.
Ay, di ba? Masarap yan.
Ah, tutunaw po.
Hmm. Hmm. Di ba? Tapos mamaya mo pagulungan.
Ah, mainit oh.
Yung plastic po yung pinaglagyan ng powder kanina.
Ito na po. Malinis po ito, bago ito.
Eh, dyan pati kita ko sa plastic minamasa.
Ah. Oo.
Kasi nga para hindi dumikit.
Ay, hindi, may sako naman eh. Ah, sako bagang.
Hmm.
Dahon.
Ah, oo. Ay, hindi mo naman pwedeng hawak itong dahon ang ipagpisa.
Pag po naubos na yung powder sa ano, diyan sa ilalim, dadagdagan lang po para hindi dumikit.
Pwede ka palang panadero.
Ha?
Pwede ka palang panadero.
Na-apply ako pala.
Ma-apply ka? Hmm. Kain na. Tikimi. Ang dilim. Pag anong side ng konti.
Ari po oh. Bilog po, espasol.
Hmm, kain.
Meron po mga kaparmbin. Ah, mainit.
Ate tayo.
<laughs> Mainit po. Oh, yan.
Hmm, sarap.
Espasol na po ito. Pero kung matamis po, kung nilagyan ng alangan,
Mas marami. <laughs>
hindi. Pagkagat pa lang po, malalasahan nyo na yung alangan. Yung kalahati, may kalahati pa ba?
Ay, hindi. Mm.
Yun, pwede pong gawin po natin uli.
Hindi, kaya lang, hindi baga natagal yung may alamang.
Ayun lang po.
Kailangan sa maghapon, maubos.
Kailangan ibus agad pag may alangan.
Papanis.
Hindi po pwedeng padalawang araw.
Ah.
Tayo pinakapanggawa na nito wari ko. Matagal na sa bahay ano. Tagal na po. Pwede na po itong ano yun.
Pero mas masarap po ngayon, mapino.
Pino ang giling.
Hindi, madami ang naitubig natin.
Ayun.
Nakakulo ng maayos.
Yan, pwede naman ikaw na maggawa.
Kaya ko na yung plastic.
Yan si Kuya dumating po. Naliligo sa ilog itong tatlo ay. Yung dalawa na ito, nasaan? Si ate Kuya, si Bunso. Nasaan? Nangain na si Bunso, Kuya. Toy.
Ha?
Sarap. Oo, nagutom yan po. Oh. Si Mami nagagawa na.
Dala mo sila ate. Marami bang mga nanay-nanay doon sa may kay Ma'am T ng picnic? Aalokin natin ng ano.
Sitaw, baka may bibili.
Sitaw.
Tayo mag-harvest po.
Tsaka talong.
May naglalaba dun sa taas namin.
Sino? Sino?
Iwan.
Mangain totoy, mangain ka totoy. Kuya, mangain ka.
Matanda.
Tingin pa.
Matanda.
Mangain. Yan.
Ako yung kuma.
Sige, kuha, totoy.
Oo.
Nagutom ay. Dadalhan po ni mama yung ano, mga bata doon.
Hindi pa yun almusal.
Pagkatapos po nito.
Nagkain na pa ka.
Saan nagkain?
Nang.
Ay, umaga.
Sa bahay?
Nagkain niya na.
Sino hindi kumain? Si Bunso.
Kayo ata.
Ah, ako nagsubo. Nagprito si Nining itlog.
Ay, di si Bunso lang.
Sabi, mami, mami, tikman mo itong niluto ko. Pritong itlog nilagyan ng oyster ata yun. Sarap.
Malasa yun.
Tapos margarine. Diba, masarap pa ako ah.
Yan, si kuya po. Oh.
Nandun pa ba sila Ma'am Evelyn sa tapat?
Meron po mga kapamilya. Kain po. Merenda po mga kapamilya. Oh. Sarap. Nabigyan kita. Kaya bibigay ko.
Oo.
Nangain kanina eh.
Hindi na dikit.
13 na.
Sarap.
Sarap po.
Yung putal, oh, may putal. Naka na.
Init. Nalinis po ang kamay ko ah.
Ah, si kuya nagutom.
Ano pala kaya rin?
Bigay pa kay kuya, bigay pa.
Ano yan? Amual pa.
Bigay. Kuya, gusto pa kuya?
Walang panggayat. Huh? Walang panggayat.
<laughs> Si kuya.
Hmm?
Yan. Utoy, utoy na, yan oh. Yan.
Malaki.
Isawsaw mo doon, Otoy. Sa powder para ano, hindi malagkit maigi.
Punta na ako dun, de.
Dala mo na yung kapatid mo.
Ito.
Yan lang, si ate.
Dali si ate. Dadalan po si ate at bunso. Hey, kuya Otoy, oh. Yan, may bagong ano po si mami.
Ayan, itsura.
Gawa. Pinabilog pong kaunti. Tapos nilagyan po yung gitna ng gatas.
Pwede po yema.
Ay, yema cake.
Niluluto. Yema ang timpla. Tapos.
Meron daw po mga FarmVin. May, pahingi ng gatas. Ganun po ang inyong gawin. <laughs> Masarap po. May gatas po ang dulo. Iya. Ano dadalhin niya, mi?
Oh, kay ma'am. Yung teacher na nini. Nandiyan sa baba.
Bibigyan daw po. Alok pati ng mga gulay ata doon.
Mag-aalok pati ako ng gulay.
Ah, meron po. Iya, sarap.
Malinis po ang kamay ko ha. Budbud.
Dagdagan mo pa.
Ayan ba? Kahit di gayat. Mas na yun, apat.
Lima. Ito pa. Yan. Ang dami na. Yan. Pangregalo po. Ayos na po. Ay, busog naman ha. Ano? Gusto mo pa ba?
Hoy, isilid mo ha.
Oh. Ang dami na bigay sa iyo, are, oh.
Ah. Uy, Papa.
Nangangain po yung pusa.
Uy, silid mo sa plastic ha. Tahanapin niya ng mga bata.
Ito mo na yun, ito. Ito mo na yun.
Mali.
Busog. Ayos na po. Salamat po.